Ayan na ang tanim natin. Ayan. Saan natin ilalagay? Alright, dito muna. Ito is, yan, ano ito? Kale. Ayan. And,
Pero hindi ako nagsisil, nagsisili uh, guys.
ito.
Yung mga ano lang, mga um, dahon, pang uh, tinola.
Masarap ito. Ayan, oh. Ayan. So, ayan, itatanim natin. Kaso malamig pa. Magju-June na. Yan ang mga halaman. Hello, magtanim tayo ng sili. Ayan, oh, itanim natin. Ayan. Kasi summer na sa amin. So, ayan. Isa doon. Ayan. Tatlo lang ba? Okay na yung tatlo. Itong technique ng pagtatanim sa saan pa? Sa TikTok. Tapos, yan. See? Nakita nyo yung hole dito. So, sakto dito. So, just, ganun lang. Oh. Sakto-sakto. Ito naman. Mm. Sakto rin doon. Ganyan lang. Para hindi mahirap. So, ito naman. Ayan. Ayan.
Alisin natin. Tapos, dagdagan natin ng
Ayan, tapos na yung first batch. Dito naman tayo sa second batch na tatlo. Ayan, tatlo ulit. Ayan, so the same procedure pa rin ang gagawin natin. Punuin ng uh, soil, ng lupa, and then, yan. Hugutin mo lang. Tapos, ibalik. Yan, oh. Yan, ibalik lang doon dahil meron ng nakahulma na doon sa lupa.
So, you have six. Six, eight.
Napanood ko lang sa TikTok yan. <laughs>
Ayan ang mga pananim natin dito sa terrace.
Alright, so tubigan natin guys ang mga pananim para lumakas at lumaki sila.
Ito naman yung anthurium. May dalawa akong anthurium dito. Yes. Tubigan natin ang ating plants. Yan.
Wala, yan na po ang aking mga tanim sa paso. Kahit wala tayong lupa, pwede naman tayong magtanim uh, pa rin. So tama na yan kasi yung kale, pang salad-salad ko lang naman dahil ako lang naman ang nagsasalad dito. Four weeks later, ito na po yung mga pananim natin. Malalaki na yung kale. Tubig-tubig pa rin. Oh. Actually, nakasalad na ako niyan. At saka, um, hinalo ko sa avocado smoothie. Masarap siya.
Ayan na yung tanim natin. Ito ilang, ilang naka, ilang salad ko na. Pinagsasalad ko na, oh. Ayan, ang gaganda, oh. Ito na yung pinagkuhanan ko. See? Kung may tanim, may pangsalad. Ito yung pinagkunan ko.
So,
Yan. Ang dami ko nang nakuha. Ngayon, magdidilig tayo. Sorry guys, hindi ko na videohan yung mga uh, salad na ginawa namin since may pasok kasi kaya nagmamadali parati. So, ayan, marami nang uh, napakinabangan. Ayan, so araw-araw dinidiligan namin ni Joy Joy. Kaso, hindi uh, nabi-video kasi.
ito yung sili, oh, may, may mga bunga na. Ayan. Ayan.
Ilang araw na, wala na namang summer, tapos na ang summer. Ayan yan, ayan sila. Oh. See, dito lang sa terrace namin mga yan. Ayan oh, may ano na ulit siya oh. Yung flower natin. Ito isang one month na yan oh. Hindi pa namamatay. More than pa yata eh. More than one month. See?
Ang ganda niya. Ayan, oh. May mga uh, bagong dahon. Ayan ang aking little garden. Hmm. Pag winter, ipapasok na naman yan. Eh, yung iba namamatay. Hindi kaya ang heating. Ayan, meron tayong susunod na flower. Ayan, oh. Tataas yan. Parang ganito. Masarap. Masarap itong kale sa avocado. Smoothie. Ayan, hinahalo ko sa avocado. And then, blender. Sarap niya.
Alright, shout out na tayo. Hanggang dito na lang itong vlog na to, guys. Salamat. Shout out sa lahat.